Hey! Once again, this is your Gandang Pretty Sexy Supremo. Tayo po ngayon ay magluluto ng isang adobong paksiw. Kaya mga sangkap, sili, bawang, luya, carrots, at the most important thing, yung bangos. Ayan, bangos. Ipapaksiw nating adobo ang ating lulutuin. Okay? Para masarap.
Okay. Isasalang na natin sa ating kalan. Ayan siya. Okay? Ayan, nakasalang na po siya sa ating kalan. Ayan. Bago ang lahat, shoutout muna dyan sa ating mga kaibigan sa YT, kay Nanay Esper Vlog, kay LB Sydney, kay Latifa A, kay Angie, kay Boss George, kay Bams, kay Sisi Koy Els, asawa ng mekaniko, kay Rochelle Guapahon, si Kilay, si Russell Williams, kay Through It All Mary, ayan, kay Lakwacherong Advisor, kay Tolitsky, kay Sam, Sam Jones, ayan, si Jeng, Tita May, kay Rocket, at sa lahat-lahat ng mga sumusuporta sa aking vlog or video. Thank you so Paksiw na adobo. Pati tinik, walang sayang. Nakakain. Dahil gusto ko, masarap ang kakainin ko. Walang istorbo, walang tinik-tinik na inaalis. Okay? Sige. Balikan po natin yan after mga 10 minutes. Makikita natin, ha? Balikan natin yan maya-maya. 10 minutes. Ayan, guys. Kumukulo na yung ating Natin yan after 20 minutes. 20 minutes, babalikan natin yan. Okay? Takpan muna natin ng talagang tunay na takip para lumambot na ang pati buto, pati tinik, para lumambot siya. In 20 minutes, babalikan natin siya, ha? Ayan. So, wait natin. 20 minutes. Babalikan natin yung ating niluluto na adobong paksiw na bangus. Alright guys, yan, after 20 minutes, balikan na natin. Patayin muna natin ang ating kalan. Ayan. Guys, pag bubuksan nyo itong pressure cooker, be sure, wag nyo muna agad bubuksan hanggat may pressure yung pressure cooker. Kasi, delikado yan. Delikado pag binuksan nyo agad itong pressure cooker. Kailangan, bago nyo buksan yan, alisin nyo muna yung pressure air sa loob. Ayan, ganyan, oh. Dapat wala yan. Wala. Ayan, ganyan. Ganyan guys. Hanggat meron kayong naririnig na hangin, huwag niyo bubuksan, ha? Kasi delikado po yan sa inyong kalagayan. Okay, ayan, wala nang pressure. Pwede natin buksan. Ayun, oh. Kita nyo, meron pa rin konting pressure. Ayan. Tingnan natin.
Bago tayo magtapos, mga kapatid, mga ka-YouTuber, nais ko muna uling i-shout out ang ating mga kaibigan. Si Nanay Esper Vlog, si Kilay Rosel Guapahon, si LB, si Bams, si Latipa, si Neri, si Lakwachero, si Tolitz, si Tejing, si Shulita, si Tita May, si Rocket, si Sisikoy Elsa, asawa ni Guapahon, Russell Williams, ayan. At maraming marami pang iba. Muli, guys, salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking mga live or upload video. Ito po ang inyong Pretty Ganda Sexy Supremo na nagsasabi sa inyo ng isang hasta la vista. Baby, I love you all, guys. Thank you so much. God bless. Bye-bye!